Hello po mga kalaki! Huy, alas 5 na ng hapon. Ano pang ginagawa mo dyan? Siyempre, kailangan magkaroon ka na ng lucky numbers ngayon para sa last draw. Isipin mo, manonood ka lang rito, magkakaroon ka na ng tips at magkakaroon ka na ng mga idea sa mga paborito mong mga lucky numbers. 2 digit, 3 digit, 4 digit, 5 digit, 6 digit. Yan po ang ibibigay namin sa iyo ngayon pong hapon na ito, di ba? Isipin mo, hindi ka na mag-iisip ng ano kayang tatayaan ko, ano kayang magandang numero. Ito po ay ibibigay namin po sa inyo. Ayan. Ito po ay walang pilitan ha. Sa mga may gusto lamang po at naniniwala po sa amin ni Lola na ang mga lucky numbers namin legit po talaga na lumalabas. Napakadami na po ng mga lucky numbers natin na patama. Siyempre, meron din namang hindi. Hindi naman tayo nagsisinungaling. Merong hindi pa nananalo sa mga lucky numbers namin, lalo na sa mga followers namin at lalo na sa private consultation. Pero, ang maganda nito, may mga nananalo. At sana isa ka na rin sa mapabilang sa listahan namin ng mga winners. Di ba? Simple. Lalo na po ngayon, di ba? Dumadami na po ang ating mga gastusin. Nako po, kaya eto na po mga kalaki. Subok-subok tayo. Malay mo naman dito sa lucky numbers namin, dito ka pala mananalo. Pero ang lucky numbers namin, tandaan nyo, inaalagaan to ng 3 days ha, bago po natin palitan. At ang lucky numbers natin, libre ito, walang bayad, mula umaga, tanghali, hapon, gabi. Pag napanood mo sa Facebook, YouTube, TikTok, wala pong bayad mga kalaki. Private consultation lamang po ang may membership fee at sana itry mo ang private consultation kung interesado ka at gusto mo. Malay mo dito ka pala swertehin tulad nila. Kaya eto na mga kalaki, kung ready ka na, ready na rin ako, tara. Mamigay na po tayo ng mga lucky numbers po ngayong hapon po ng 5 p.m. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ang ibibigay po natin ngayon ay tatlong 2 digit, tatlong 3 digit, tatlong 4 digit, dalawang 5 digit at dalawang 6 digit lucky numbers. Kaya umpisahan na natin. Ito na po ang 2 digit lucky numbers. Ang 2 digit lucky numbers natin ay number 20 at number 25. Yun po yung una. Ang pangalawa po, number 2 at number 9. Ang pangatlo po, number 16 at number 27. Ayan po. At syempre, ito na po ang 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers ay number 9, number 1, at number 4. Yun po yung una. At ang pangalawa po, number 6, number 2, at number 6. At ang pangatlo po, number 8, number 5, at number 0. Ayan.
Naibigay na po natin ang 2 digit, 3 digit. Make sure po na irarumble nyo yan. Pati po ang 4 digit, irarumble nyo po. Kung gusto nyo, para mabaliktad man po yung numero, eh sure po na win po pa rin tayo. Okay? So, ito na po ang 4 digit lucky numbers. Ang 4 digit lucky numbers, kunin mo na. Ito na po, number 6, 7, 7, 9. Yun po yung una. At ang pangalawa po, number 8, 1, 5, 4. At ang pangatlo po, number 7, 3, 0, 3. Ayan, kompleto na ang 2 digit, 3 digit, 4 digits mga kalaki. Good luck po sa ating lahat. Bago po natin ibigay ang 5 digit at 6 digit lucky numbers, syempre sa mga bago po dito sa Facebook natin at nagnanais po makatanggap ng mga lucky numbers everyday mula umaga hanggang gabi, abay. Hanapin lamang po sa Facebook, ang pangalan po namin, Red Parunquin. Yung meron pong 316,000 followers, yun po ang ipapalaw natin mga kalaki. Okay? At syempre, meron din po tayo sa YouTube, 16,000 followers. Meron din po tayo sa TikTok, 414,000 followers na po tayo mga kalaki. Yun po ang mga legit na account namin. At meron po kaming second account, Aris Gatchalian. At Red Parunquin po na naka-yellow t-shirt ako. At may picture po namin ni Lola Carmen na meron na pong 50,000 followers mga kalaki. Ayan, kaya doon po kayo magpa-follow at mag-a-ask at magre-request ng mga lucky numbers sa mga legit na account po namin. Yung ibang account po na ginagaya yung picture namin, kinukuha pati kay Lola, hindi po kami yon. Okay? Hanapin niyo po yung mga legit na account na sinasabi ko po sa inyo. Kaya ano pang hinihintay niyo mga kalaki? Ano pang hinihintay niyo, di ba? Kaya kung ako sa inyo, abay! Tutok na po kayo rito. At syempre sa mga nanonood po, huwag po kayo magpapamember sa mga fake na account. Kailangan bago po kayo magpa-member sa private consultation, makausap niyo po muna ako. Pag hindi niyo po ako nakausap, hindi po ako yon. Naku po, wag po tayong magpapaloko. Dito lang po tayo sa legit. Dumadami na po mga followers natin. Dumadami na mga member ng private consultation. Sa mga interesado dyan, message lang po kayo sa messenger. Sabihin nyo interesado kayo, tatawagan ko kayo o kaya kayo ang tumawag. Kailangan makausap nyo ako bago kayo magpa-member. Okay, ingat! At syempre, eto na po ang 5-digit lucky numbers. Kunin mo na. Ang 5-digit lucky numbers mo ay number 22, number 16, number 37, number 14, at number 29. Yan po ang una. At ang pangalawa po, number 35, number 24, number 28, number 7, at number 19. Ayan po yung pangalawa. At bago po natin ibigay ang 6-digit lucky numbers, ang 6-digit po namin, pwede po rito ang 642, ang 645, ang 649, ang 655, at 658 6-digit lucky numbers. Kaya eto na, naglalakihan na yung price at gusto namin manalo kayo ngayong mamaya, mga ano bang 9 p.m. yata o 8 p.m. ang draw, di ba?
Ang dami, lalaki ng mga papremyo ngayon sa mga 6-digit games, ano. Eto na, kunin mo na, umpisa na natin. Number 14, number 17, number 25, number 20, number 37 at number 39. Yan po yung una. At ang pangalawa po, eto na. Number 31, number 16, number 42, number 40, number 23, at number 26. Ayan po mga kalaki, naibigay na po natin ang kompleto mga lucky numbers ngayong hapon. Takbo na po sa suki nyong outlet at make sure po na ingat-ingat at aalagaan nyo ang numero namin ng 3 days bago po natin palitan. At good luck po. Ito na po ang shout out time. Shout out po tayo sa ano yan? Ronquillo family po from Dasmariñas, Cavite. Okay, hello po sa mga Ronquillo family dyan. Maraming salamat po sa panonood at walang sawang pagsubaybay po sa aming mga vlog. At syempre, shout out po dito sa, ayan, sa toda po ng mga tricycle po dito sa Biñan, Laguna. Uy, hello po. Hello po. Masarap po ang lansones sa inyo. Ayan, maraming salamat po. At syempre, good luck po. Ang gusto po namin ay manalo, manalo, manalo kayo. At syempre, sa mga gusto pong magpa-flex at magpa-shoutout, message lang po kayo ng message dapat sa mga comment, sa mga messenger, nag-heart kayo, naka-follow kayo, at syempre po, nag-share kayo ng video. Pag nakita ko po yan, na-check ko, ipiplex kita at syempre, automatic friends na kita, may libreng code ka pa. So, ingat, good luck!